Sinasabi ko sa sarili ko na iwanan ko na lang siya kasi wala namang mapupuntahan ang relasyon namin. Dear Madam Native Filipina, I just want to share my experience and I want your advices with your followers. Palagi po akong nakikinig sa mga kwentong binabasa nyo and I hope na mabasa mo rin itong kwento ko. My name is Rose. I'm twenty-six years old and my AFAM partner is fifty-nine years old. I met him sa dating site na Badoo. Nagli-live-in na po kami ngayon. One year and seven months na po kaming magkasama. Mahal ko naman po siya, madam. Gusto ko pong magkaanak pero siya ayaw niya. Kasi nga takot siya sa responsibilidad. Ayaw niya yung batang umiiyak or sa mga batang iyakin. Kahit nanonood kami ng movie ay hate na hate niya talaga ang mga bata. Sinasabihan niyang spoiled brat at kahit pa mga pamangkin ko. Madam, gustong gusto ko talagang magkaanak pero anong gagawin ko? By the way, isa pala siyang foreigner from Switzerland. Mabait naman po siya sa akin. Nagbibigay din siya, pero limited lang po ang binibigay niyang pera. Wala po kasi akong trabaho. Pero siya naman po ang gumagastos lahat ng expenses sa kondo. Nagbibigay naman po siya sa akin ng ten K at sometimes twenty K. But kailangan ko po itong i-budget. Minsan nag-aaway kami kasi nga matanda na siya, kaya hindi kami magkaintindihan. Masyado siyang malinis. Linis dito at linis doon. Hindi ko na lang po siya kinikibo. Sa totoo lang, gustong gusto kong magkaanak kaso paano po? Kasi hindi na po siya magkakaanak pa. Kasi ang sabi niya sa akin ay nagpa-vasectomy na daw siya. Sinasabi ko sa sarili ko na iwanan ko na lang siya kasi wala namang mapupuntahan ang relasyon namin. Kaya nga ako nag-asawa ng AFAM ay para magkaanak. E tsaka ayaw niya po sa mga bata kasi nga malaki ang responsibilidad plus expensive pa. Matanda na po siya. Hindi naman po siya nananakit. Mabait kasi siya. Never niya po akong sinaktan. Nagbibigay din naman siya sa family ko pero hindi ganon kalakihan. Kasi nga, he doesn't want to spoil my family also. Gusto po ng family ko na sana bumili kami ng lupa sa probinsya, pero siya ayaw niya. Kaya naman wala na akong magagawa. Siya naman kasi lahat ang gumagastos. Siya lang din ang humahawak ng pera niya. Binibigyan niya lang po ako ng allowance. Ano po ba sa tingin niyo, madam? Iiwanan ko ba siya para maghanap ng iba? Gusto kong magkaanak talaga kasi, madam. Kaya nga po ako nakipag-live-in sa kanya. Kasi ang akala ko ay mabibigyan niya ako ng anak. Bago ko po uh, sabihin ang aking payo at opinion, gusto ko munang magpasalamat sa inyong suporta, mga madamdaming tagapayo, no? Lalong-lalo na din sa mga nag-share ng aking video at todo suporta sa akin kahit hindi ako nagpapakita sa video. <laughs> Maraming salamat po sa inyong lahat ha. At kung nagustuhan niyo po ang kwentong ito at magugustuhan niyo din ang mga ipapayo ko, paki-like naman po. Maraming salamat. So ito na nga, my dear letter sender, straightforward, iwanan mo na siya. Mabuti naman at naisipan mo na palang iwan siya. E di ituloy mo na. Wala ka namang mapapala talaga sa kanya, ni kasal nga, hindi ka pinakasalan, di ba?
Ibig sabihin lang yan, hanggang dyan ka na lang sa posisyon mong yan. Na palamunin at nakadepende lang sa kung anong ipapasubo niya. I'm sorry sender, medyo harsh ako ha, pero sana maintindihan mong kailangan mong ma-real talk ng ganito para ituloy mo na yung binabalak mo. Mangarap ka, sender, bata ka pa. Kung gusto mong magkaroon ng sariling pamilya, edi humanap ka ng iba. Dahil siya, hindi niya kayang ibigay yung pinapangarap mo. Hindi pwedeng ma-stuck ka sa ganyang sitwasyon. ten to twenty k a month ay kaya mong kitain yan kung magtatrabaho ka. Malaya ka na, e pati life mo, mai-enjoy mo pa. Makakapag-explore ka pa sa buhay mo. Ang ibig kong sabihin ay, while malaya ka, ay marami ka pang matututunan sa buhay. Sender, ang gusto ko sana eh, marinig na kung tatanungin ba kita ngayon na where do you see yourself five years from now, eh may matinong isasagot ka sa akin. Like, uh, maaari mong sagutin na five years from now, nasa ibang bansa na ako, kasama ang aking asawa. It's either AFAM or hindi. Also, may anak na din ako at syempre may trabaho na. Ganito dapat, sender, ang gusto kong marinig sa'yo. Dapat mangarap ka. Mag-ambisyon ka. Ngayon pa lang, imaginein mo na ang masayang pamumuhay sa future mo. Manifesting, kumbaga. Kaya kung ako sa iyo, ngayon pa lang, habang bata ka pa, ayusin mo na ang buhay mo. Huwag mong hahayaan ang sarili mong tumanda kasama ang matandang AFAM na hindi kayang ibigay sa iyo ang anak na pinakaasam-asam mo. Hindi enough reason ang pagbibigay niya ng allowance sa'yo pati sa pamilya mo para magstay ka sa ganyang setup ninyo. Come on, sender, think, move, and decide smartly. Yung ten K to twenty K later on, let's say five to ten years later. Naku, magkano na lang bang halaga niyan? Kailangan mong kumilos dahil sa panahon ngayon lahat nagmamahalan na. At ang tanong, saan pa aabot ang ten K mo? Sender, be an independent woman. Itaas mo ang sarili mo. Don't settle for less. Alam kong kayang-kaya mo pang hanapin at trabahuin ang magandang future mo. Hayaan mo na siyang makahanap ng kaedad niya, yung ayaw ng magkaanak pa. Honestly, sender ha, sa edad niyang yan, hindi na niya kailangang ma-stress pa sa buhay niya. Tama naman siya na malaking responsibilidad at expensive kung mag-aanak pa. Sa totoo lang talaga, no, feeling ko itong AFAM na ito, ini-enjoy niya na lang ang buhay niya. Kasi sender, kung hindi mo pa alam, eh ngayon ipapaalam ko sa iyo ha, na ang buhay ng mga foreigner sa bansa nila ay puno ng stress. Kaya ngayong tumatanda na sila, ay gusto na lang nilang magpahinga at maranasan ang tunay na buhay na maginhawa. Sender, sa kwento mo, no, intro pa lang, hindi na magkatugma ang inyong mga gusto. Kaya naman sigurado talaga ako sa pinapayo ko sa'yo na ituloy mo na ang iyong pinaplano. Sender, mahirit ko na lang din ha. Ito ding asawa ko, ayaw na ayaw niya din sa bata, lalo na't umiiyak. Trivia, may sakit kasi yan sila na connected sa A D H D. Yung tenga nila sensitive at napakasakit sa kanilang tenga ang iyak ng mga bata. At dahil mahal naman ako ng asawa ko at ayaw niyang iwanan ko siya, eh di nagtitiis siya na may anak kami ngayon. Kaysa naman iwanan ko siyang mag-isa at maging malungkot ulit ang buhay niya. Good luck sa'yo, sender, at sana nakatulong ang aming payo sa'yo.